Hi guys! So ayan, pinasyal kami ni partner ko kasi wala siyang work. Every weekend is our family day talaga. So ayan yung theater nila dito guys, yung movie theater. So pinanood namin yung Kong, maganda siya. So ganyan siya guys, kakaiba yung movie nila dito, hindi kagaya sa Pinas na nasa loob ng mall. Pero yung movie theater nila dito is separate siya. So ganyan, nakakamiss lang kasi syempre yung iba yung mga ano natin dun sa Pinas, tas pagdating dito sa America, ibang-iba, parang mangingiba ka talaga, yung parang ano ka pa, yung parang ma-amaze ka kung baga. So ayan, and medyo may kamahalan lang dito pero worth it naman for me kasi maganda naman talaga yung ano nila. So ayan guys, yung for example, pipili ka ng Sprite. Yung Sprite nila dito is hindi lang iisa, hindi kagaya sa Pinas pag sinabi natin Sprite is Sprite, iisa lang. Dito marami kang pagpipilian ng mga flavor. Kagaya niyan, yung Sprite, may iba't ibang flavor siya. Ayan. So, kagaya niyan, 2, 4, 2, 4, 6, 8. May 8 na klase ng Sprite sila dito. Ganun din yun. Same rin sa Coke, kung ano pang mga drinks na gusto mo. So, ayan, yung pinili ng anak ko, strawberry. Kasi last time na nanood kami, pinili ko is yung grapes. Nakakamiss lang, di ba? Kasi sa atin, yung drinks, pag sinabing Sprite, Sprite lang talaga. Yung Mountain Dew dun sa Pinas, pag sinabi Mountain Dew, Mountain Dew lang is, Mountain Dew isang flavor lang talaga, di ba? So, ayan na, papasok na si Bella. Si Bella excited all the time. So, ayan na, pupunta na kami sa upuan namin. Ganyan siya, guys. Parang IMAX lang din, kumbaga. Pero, yung kinaganda naman dito is mas comfy ata yung upuan nila dito kaysa sa IMAX sa Pinas or depende. Pero halos same lang din naman siya. Ayan. Sinabi ko kay Bella, i-ano niya yung upuan para mas ma-relax siya. Ayan, tuwang-tuwa naman din yung bata. O, tingnan mo naman, o, tawang-tawa yung bata. O, ayan. Gustong-gusto niya yan. Ayan. O, at least nag-i-enjoy siya. Na, habang inaantay namin yung movie, eh, nag-video-video muna ako. Pero, pag once na nag-start na yung movie, guys, bawal ka na mag-picture, bawal maingay, bawal na mag dakdak or dak. So, ayan, relax relax na kami, guys, kasi mag-start yung movie.